Morning at maraming salamat din sa pagkakataon.
Opo. Kayo po ba'y nakapagpahinga na ng maayos matapos ang ilang linggong pressure sa inyong misyon, General Torre?
Okay naman, sir. Nakabawi-bawi naman. Okay na tayo, sir. No problem.
Alright. Marami po ang nagtatanong kung halimbawa may mga umaabusong individual, mapa nasa uniforme man or nasa pamahalaan, ang sinasabing saan kumukuha ng kapal ng mukha. Pero ang katanungan para sa inyo, General Torre, lalo na sa kalagitnaan ng inyong misyon, saan po kayo kumuha ng tapang, General?
Well, unang-una po, confident naman tayo during the whole duration of that operation.
Aha.
Confident kasi tayo na tama ang ating ginagawa at nasa batas ang ating ginagawa.
Mhm.
Kaya confident kami doon at hindi kami nagwe-waver sa aming paninindigan na ituloy at gawin ang nararapat para mahanap si Quiboloy na isang child molester.
Apo. Aha. At kung sinasabi nga nila, we cannot please everybody naman, General Torre. Kung marami po ang natuwa o kung may mga natuwa sa accomplishment ninyo, mga pulis, meron din pong mga nagalit. So ano naman po ang reaksyon ninyo at merong mukhang bumabangga pa rin sa inyo hanggang ngayon?
Opo, opo. Natural, expected naman natin na hindi naman lahat ng tao ay makukuha natin ang kanilang loob, no?
Apo.
Kasi nga, ang opinion natin, yan ang beauty ng demokrasya eh.
Mhm.
Talagang you are always free to think as you like and to say as you like as long as it is within the bounds of the law.
Apo.
The limits of decency at saka limits ng pakikipagkapwa-tao. Pero in-expect natin, pero sa side namin, eh, yan nga ang dinidefense. That's the very essence of our defense to democracy, na lahat ng tao na gustong magpahayag ng makasalungat man na opinion, ay free silang gawin yon.
Apo. Apo. At kaugnay nga niyan ay mukhang inihahanda na nga po ng kampo ng KOJC, ng kanilang legal team, yung mga kasong ihaharap laban po sa inyo at iba pang opisyal ng PNP. At I understand, mukhang maging si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. Isinasama dito sa kasong ito, General Torre.
Expected din natin yan. Kaya nga, beauty of the law. Bahala sila, mag-file sila ng kaso at harapin natin lahat ng yan.
Mm.
Hindi natin gagayahin ang kanilang boss na magtatago. <laughs>
<laughs> Alright. Okay. Tapos, with your indulgence po, General Torre, correct me if I'm wrong, sa inyo po ba galing yung videong lumabas sa social media na nagkaroon po ng ikangay parang pagkakabaligtad ng pangyayari dahil supposedly ang mga pulis ang kakapkap sa mga sibilyan, pero sa nakita ko sa video, baligtad ang nangyari. Ang mga pulis nyo po, mga tauhan ninyo, ang kinakapkapan ng mga sibilyan. Tama po ba yun?
Yes, galing po sa atin yon, yung video na yon.
Apo.
That is in the middle of the operations. Kasi nga, ang maraming estratehiya tayong ginagawa para mahanap si Mr.
Apo.
Quiboloy. Kasi ang expectation naman talaga natin, it will be a hide and seek in his 30-hectare property.
Apo.
Now, in the 30-hectare compound. Actually, ang pinaka-compound niyan is mga 22, 24, ganon. Kaya lang, may nasa labas kasi tayong kinoconsider na area of operations pa rin natin.
Aha.
May mga subdivision sa paligid na ang feeling namin nung una ay dapat bantayan sapagkat ito ay pwede maging escape route.
Mhm.
So, ganyan, 30 hectares ang aming operations na yon, no? So, it is a hide and seek in a 30 hectare property with only supporters as the distractions. Kaya talagang para lang namin makuha ang mga intel na gusto namin, especially yung layout, kasi nga yung Davao City Government ay hindi kami binigyan ng mga building plans.
Mhm.
Ang OBO, yung Office of the Building Official, ay hindi nagbigay at flatly denied ang aming request for the layout.
Mhm.
Eh, we have to resort to other things like surveillance and casing during the course of the operation para malaman namin yung mga layout ng mga buildings na aming pinaghahanapan. Kasi alam namin na nandyan siya sa loob, pero dahil nga tinutulungan siya ng kanyang mga supporters at ng kanyang mga abogado at ng mga top executives mismo ng KOJC, eh, talagang kailangan naming mag-strategize in such a way na ma-corner namin siya.
Aha. Aha. Mhm. Apo.
So, yun.
Alright.
Isinama namin yon na ni-require nila ang mga pulis namin para makapasok sa building, kaya kapkapan bago nila haharasin sa loob.
Apo. Mhm.
Eh sige, pagbigyan lang natin, pagbigyan natin hanggang sa nakuha natin ang objective namin at nahuli namin siya.
Parang give and take lang ang nangyari, General Torre. Give and take po ang nangyari. Apo.
Yes po.
Apo. Alright. Binabanggit nyo rin po sa ilang mga panayam na hindi nyo po kaaway o kagalit ang mga taga-KOJC at binabanggit mo rin po na umaasang after na makuha na sa kustodiya ang kanilang leader, eh magkakaroon na po ng time of healing sa pagitan ng PNB o PNP at ng mga nasabing grupo. Can you comment on this, General Torre?
Totoo po yun. Hindi ko naman sila lalo na yung mga abogado nila. Hindi, nagkamayan pa nga kami sa Crame. I am the one who approached them and offered my hand.
Opo.
And okay naman.
Mhm.
At I'm happy to say na tinanggap naman nila yung kamay ko. At although, syempre, andun pa rin ang sakit at pait nung mga sa side nila.
Mhm.
Pero I would like to believe that these are just our roles to play. Wala itong personal at hindi ko naman sila kilala before.
Mhm.
Ngayon, kilala ko sila at wala naman ako resentment na hinaharbor sa kanila.
Apo.
So it's all just our roles, respective roles that we played.
Apo.
And well, for me, I believe that it turned out very good for us.
Apo.
And I would like also to believe na it turned out also good for Mr. Quiboloy kasi ito na yung chance niya na harapin ang kaso sa korte in the process na mandated ng batas at may chance siya na talagang i-exonerate ang sarili niya.
Mhm. Apo. Mhm. Alright. Binabanggit din po, General Torre, na hawak niyo po or may mga pangalan na kayo ng hinihinalang miyembro ng tinatawag na Angels of Death?
Opo, may mga pangalan po tayo at binabackground namin. Actually, yung iba pala, nakita namin ng mga baril na-dismiss na non-renewed na, naging wanted na ang mga baril nila dahil hindi nila na-renew.
Oo. Mhm.
Dahil may ang iba, may mga na-involve na rin sa mga kasong tinitingnan natin ngayon kung related nga ba sa kanilang relihiyon dyan sa KOJC or on their own personal terms ang mga yon, personal na mga lakad nila.
Opo. Mhm. Mhm.
Pero, well, may mga kaso na tayong nakita, may mga pangalan na tayong nakita at may mga background investigation na tayong kinakonduct in preparation for the filing of cases sa kanila.
Mhm. Opo. Opo. General, opo. General Torre, after this, ika nga'y matinding hamong kinaharap mo sa kasong ito ng KOJC, in particular ni Pastor Quiboloy, meron ka pa bang nakikitang mas mabigat pang kasong kakaharapin mo sa mga hinaharap mo bilang isang uniformadong tao, General Torre?
Eh, sa atin naman, hindi naman bago yung kaso eh. Eh, marami na rin tayong pinagdaan ng kaso dahil yun nga ini-emphasize ko in the whole of my police career.
Aha. Apo.
I always believe that the police is never neutral.
Mhm.
Hindi neutral ang police. Kaya sa ating PNP hymn lang eh. Ang second line pa lang, kriminal aming kalaban, mamamayan, paglilingkuran. So, you know, palaging naisip mo sa pagtingin ko niyan, hindi pwede maging neutral ang police, palaging on the fly, standing up, eh, dapat mabilis na ma-assess sino ang nangangailangan ng tulong dito.
Mhm. Mhm. Apo. Apo.
Sino ang nangangailangan ng protection dito sa sitwasyong may nagko-conflict.
Apo.
Kasi ang pulis naman papasok na yan kung may conflict eh.
Mhm.
Hindi naman papasok ang pulis pag may birthday party.
Mhm. Apo.
Pag nagkaroon ng gulo sa birthday party, yan, papasok ang pulis. So, una kaagad, sino ang poproteksyonan? Sino ang naaapi dyan? On the fly, ma-assess mo na kaagad yan.
Apo.
Kaya nga may aresto ka agad na gagawin eh. So, walang matutuwa dyan.
Mhm.
Pag may inaresto ka, eh may magagalit sa'yo. Magpa-file ka agad ng counter charges yan most of the time.
Apo.
So, normal lang ho sa atin yan. Normal sa akin yan. Marami na akong kinaharap na ganyan.
Apo.
Ngayon, kung mag-file sila sa kasong ito, eh sige ho, harapin natin.
Alright. Apo. Last few questions with your indulgence, General, with your indulgence, nabubulol tuloy ako, General Torre. Matuturing mo bang blessing in disguise? Mula sa QCPD, napunta ka sa Davao, tapos siyang kaagad ang kinaharap mong mission, General Torre? <laughs>
Well, sa akin, always, hindi naman nakadisguise ang blessing eh. Palagi, blessing, blessing palagi. <laughs> Every time na mabigyan tayo ng mission o assignment, blessing palagi yan.
Alright. Apo.
Kung ano ang yan, harapin natin.
Apo. Apo. Huling katanungan, Apo.
Kaya, I'm always thankful.
Huling katanungan po, General Torre, hindi po maiwasan na nagiging emotional kayo pagka yung tatay niyo po ang pinag-uusapan. At mukhang isa po siya sa pinagkukunan niyo ng lakas. Tama po ba?
Opo, ay role model natin yun eh. Role model ko yung tatay ko eh. So, he was an NCO before and 1979, PC Enlisted Man of the Year. Nasabi nga niya doon sa isang abogado na nung witness siya, minamaliit niya na ikukwento niya yun eh, na attorney, wag mo maliitin. Ay, in 1979, out of 129,000, 120,000 PC personnel, I'm the number one.
Apo.
<laughs> Kasi PCB of the Year nga siya eh. So, pinag-kwento ka natin yan. Pinag-huhugutan natin ng inspirasyon ang tatay ko.
Apo. At mukhang marami po ang nagsasabi, kailangan niyo na raw pong ihanda yung inyong dalawang balikat dahil mukhang madadagdagan ng estrella. Handa na po ba kayo, General Torre?
Yan naman po, eh, pinanalangin natin yan. At ating inaasahan at inaasahan mo sa amin, hindi ko naman itatago yan.
Apo. Apo.
Pero siyempre, yan ay tapos, depende sa kung ano natin.
Apo. Nasa inyo po ang pagkakataon, General Torre. Baka may karagdagan po po kayong pahayag para sa ating po mga kababayan.
So, I'm just an agent.
General Torre, go ahead.
Sir?
Sir, baka may karagdagan pa po kayong mensahe. Go ahead.
Ako ay nagpapasalamat lang, sir, sa inyo at sa inyong sa suporta ng mga kababayan natin sa ating misyon. At yan ay nakakataba po ng puso. Sana po ay mabigyan pa ng ibang pagkakataon na makapag-serbisyo pa sa mga ganyang mga
Alright. Okay. General Torre, as always, apo.
<laughs> makapagtrabaho tayo ng naayos sa ating sweldo.
Apo. Nananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito, General Torre, kung may update sa inyong lugar. Congratulations, good luck, keep it up, sir, and God bless. Good morning.
Salamat, sir. Good morning.
Alright. Yan po mga kabalitaan at kabalitaktakan, si PNP Regional Office 11 Director, Brigadier General Nicolas Torre III.
PasadaBalita.
Samantala, nanawagan ng kooperasyon si Surigao del Norte Representative at House Quad Committee Lead.